Hello, good afternoon! Good afternoon, friend, mga supporters, mga mga ka-friends, mga kapamilya, sa mga kaibigan ko. Thank you so much, Lord, sa palagi niyong pagsubaybay sa aking uh, mga video, sa aking live stream every morning and every evening. Kahit kung minsan guys, hindi ko na hindi ko na alam kung anong gagawin ko kasi uh, sometimes sobrang pagod na ako galing sa trabaho, pero uh, andyan na uh, palagi akong nakaso, naka, naka-live morning and evening kasi alam ko hinihintay nyo yung live ko, alam ko hina, inaabangan nyo yung, yung pag-live ko guys. So, so maraming salamat sa inyo guys kasi i-share ko lang ngayon sa inyo kung saan napunta lahat ang aking sahod dito kay Y T. So, sana kayo guys, ma-inspire din kayo guys. Sana kayo din ma-inspire din kayo na gumawa ng, ng YouTube channel. Kasi ako sobrang, sobrang na-inspired talaga ako guys. Kasi po, ah, uh, sobrang na-inspired ako guys kasi hindi lang para sa pangangailangan ko yung, yung naitulong ng Y T sa akin. Malaki talaga ang naitulong sa buhay ko, lalo na sa mga anak ko. Uh, yung una kong sahod, uh, napunta yon sa nag-celebrate kami ng magkakapatid ko, ng mga anak ko, ng mga pamangkin ko sa ano, sa, sa Mabinay Spring. Tapos, uh, nag, nagbigay ako sa kanila ng uh, sampu kasi yung sampu kami magkakapatid guys. Binigyan ko sila ng tag five hundred. Tapos ako lahat ang nagumastos nung pumunta kami doon sa Mabinay Spring. Kasama nagbanding-banding kami doon. Tapos yung pangalawang sahod ko guys, ito yung nabili ko, yung ito yung uh, watch ko guys. Ito yung relo ko guys sa pangalawang sahod ko. Tapos yung pangatlong sahod ko guys, uh, binilhan ko ng bagong cellphone ng aking eldest daughter kasi uh, pangatlong sahod, medyo nasira na yung cellphone niya. Kaya, kaya nag-decide ako na sa sahod ko sa Y T, ibigay ko, uh, ibilhan ko siya ng bagong cellphone. So, Pangatlong sahod yun guys sa ano sa sa anak ko na panganay. Tapos, ah, sa pang-apat na sahod guys, ah, para ipaalam ko lang sa inyo guys, ah, yung pang-apat na sahod ko is dito sa ano, dito sa, sa room. Kasi yung dati, yung room namin is hindi to ganito, walang, walang pintura, walang kisame, tapos, ah, ah, wala din floor mat. So, binili ko ng ano, nag, pinapaganda ko yung sa, sa ano guys, sa pang-apat na sahod, pinapaganda ko ang room namin kasi timing na timing na si Mike, um, nakaschedule siya na pupunta dito sa, sa Pinas. Kaya, ah, timing na timing, may pang-apat ako na sahod sa YouTube, dito ko inilaan sa, sa room namin. Bumili ako ng, ah, simento, bumili ako ng pinta, ng pintora, bumili ako ng kisame. At saka bumili ako ng dalawang electric fan, ang isa with stand, tapos ito yung isa na ito guys, ang kulay, kulay pink. Ito guys, at saka ito yung sa labas guys, ah, color, ah, color black. Ito siya guys, yung, yung naibili ko guys sa pang-apat na sahod sa YouTube. Hindi, hindi. Tapos guys, pasensya na kayo guys sa aming aso guys, kasi yung aso namin palaging galit sa akin. Pero hindi ko naman siya inaano guys, iwan ko lang kung bakit siya ganun. Pang-apat na sahod yun guys. Tapos, yung, yung pang-lima na sahod ko, ah, timing na timing na din, na sira na din ang cellphone ng aking, ang aking, ah, bata, na aking pangatlong anak, yung bata kong lalaki guys. Ah, ah, sira din ang pang ano, ang cellphone ng pangatlo kong anak. Ah, panglimang sahod yan guys, binilhan ko siya ng bagong cellphone. So thankful talaga ako guys na malaki talaga ang naitulong. Sana ma-ins-, ma-, mapa-inspa-, ma-inspired kayo kagaya ko na kahit dobleng sikap, dobleng tiyaga dito. Kung, kung minsan kulang na ako sa tulog kasi trabaho at, ah, Y T, dito ko binuhos lahat yung oras ko. Pero at least Uh, naibigay ko yung mga pangangailangan ng mga anak ko. Kasi kung wala, kung hindi ako nag, uh, hindi ako sumali dito as a creator dito sa, sa Y T guys, uh, hindi ko nabilhan ng, ng bagong cellphone ang aking panganay, hindi ko naibili yung relo ko, hindi ko nabilhan yung pangalawa ko, ah, yung pangatlong anak ko na lalaki. Tapos 'di ba panglima na to guys na sahod yung binilhan ko yung anak ko na lalaki. Tapos uh, yung pang-anim na ano, yung pang-anim na uh, sahod guys. Um, bali hindi ako no naka nakabili ng para sa kung ano-ano guys kasi uh, medyo ano, medyo maliit yung pang-anim ko na sahod. So so nagpadala, pinadala ko lang dito sa mga anak ko yung yung pera, yung sahod ko para pambili nila ng bigas, ng ulam, allowance sa allowance sa school everyday. Tapos yung pang pito ko na sahod, uh, parang ganun din guys, uh, lumiit. Uh, parang parang mas bumaba kasi yung ano ko, yung viewers ko. So uh, napakaliit ng sahod ko, at least meron pa din. Uh, thankful pa din ako sa ating Panginoong Hesus, sa ating, sa kay Lord, na kahit papano every month nagkasa-, nagsasahod ako sa kay Y T. Thankful talaga ako. Maraming salamat sa inyo guys. Uh, lalo na sa aking asawa, lalo na kay Mike, kasi siya yung nagbibigay sa akin uh, everyday ng super chat. So, nang dahil sa kanya, uh, lumalaki yung revenue ko everyday dahil binibigyan niya ako ng super chat. So, thank you so much, Honey Mike, for the, for the blessings always. And then, yung pang, uh, pangwalong sahod ko guys, uh, nito, uh, pangwalong sahod na to guys sa kay Y T. Uh, binilhan ko ng bagong cellphone uh, ang aking pangalawang anak. So, di ba tatlo sila, dalawang babae at saka isang lalaki. So, parang masaya na ako sa buhay ko guys kasi tatlo sila, bago na yung cellphone nila. Nabilhan ko na sila ng para sa kanila guys. Parang wala na akong iniisip pa, kundi yung inihiling ko kay Lord na bigyan niya kami ng mahabang buhay, more blessings, at lalong-lalo na na bigyan niya pa kami ng, ng Uh, more uh, more life or uh, ma- mas mas ano pa yung dagdagan pa yung buhay namin ng mga anak ko at saka uh, sana maging okay lang kami ng mga anak ko, ng mga pamilya ko. Tapos, uh, kasi nabilhan ko na ng bagong cellphone ang panganay ko na anak, yung pangalawa kong anak, yung pangatlong anak ko. So, yung cellphone ko na lang guys, yung uh, bali hindi to bago kasi magdadalawang taon na to, pero wala akong balak na bumili guys kasi sa parang okay pa naman siya, okay pa naman ang ang kondisyon ng cellphone ko, hindi pa naman naglalag. Uh, so yung balak ko sa next project ko na magkasahod is ang kabilang room naman ang ang aking ipagandahin guys kasi hindi pa yan maganda, yung wala pa yan pintura ang kabilang room. So yung room naman sa mga anak ko, kasi itong room na to guys, uh, pag mag-retired si Mike, dito kami sa itong room na to, tapos yung sa kabila dun yung anak ko. So bili naman ako ulit ng para i-finishing sa kabilang room, saka pinta at saka lagyan ko din ng kisame kasi wala pa yun kisame. So napakalaking blessings na binigay ni Lord sa ako, sa akin. So thank you talaga Lord, maraming salamat. Na-share ko na sa inyo guys kung saan napunta ang aking sahod sa YouTube at saka sana more viewers pa, more subscriber. Uh, uh, I wish and I pray na more subscriber, more uh, more viewers. Kaya hindi lang para sa akon ang akon nga mga mga paghimakas, kundi para man sa akon nga mga pamilya. Kay next nga project is ang room nga sa piyak akon nga panamian, kag sa dason nga sweldo kung mag ano pagid mag uh, sige-sige uh, ang akon nga mga utod, sharean ko naman liwat kada isa. Amo na ang akon nga hindi lang para sa kaugalingon ko kundi para gid sa amon bilog nga pamilya ang akon nga mga plano sa kabuhi, nga kung may mga blessings ka magsige-sige lang gid ang akon nga nga YouTube, ka makasweldo ko liwat, mangatag naman ko liwat sa akon nga mga utod nga bisan paano malipay man sila nga may nga bisan paano makabakal sila sang ilang nga nga bugas kag sudan. Kag amo lang na guys, uh, naka eight na ko gali, naka eight na ko baton sang sahod sa akon nga YouTube. Thank you so much sa tanan nga mga viewers, supporters, kag kay Y T, thank you so much. Uh, God bless nga ginggaan mo ko opportunity sa sini nga sa sini nga um, uh, public uh, nga nakabulig gid sa akon kag sa mga bata ko kag sa pamilya ko. Kag may nabuligan naman ko gali guys nga nangayo siya bulig nga ibakal niya lang kuno gatas, napadalaan ko man to siya through GCash. Tapos kung may mga more blessings pa, uh, padalaan ko man na siya liwat. Pero hindi pa danay subong tungod may mga may dapat pa ko nga may gina-priority pa ko subong nga dapat ko unahon. Kag thank you sa tanan. Thank you so much, Lord. Thank you, Lord. Madamo nga salamat, Lord, sa mga blessings, sa mga bugay nga ginhatag mo sa amon, sa mga bata ko. Thank you, thank you. Kag tagai lang gid kami, Lord, promising more viewers kag more subscriber. Kabay pa guys nga nakahatag ko sa inyo, sa naka-share ko sa inyo kag nakahatag ko sa inyo sang uh, naka na-inspired kaya kamo nga maghimo man sang YouTube account nyo kay bisan paano uh, hindi ta pag-isalig ang aton nga income sa obra ta lang. Kay kung saligan ta ang sa aton nga salary sa aton nga obra, wala gid sara nga husto lang gid kaunon. Sa akon as a lady guard, gamay lang gid katama ang amon nga sweldo. Baydan mo sang boarding house, kaunan mo kada adlaw, padalaan sa bata mo, gamay-gamay na gani katama ang napadala mo, wala na dayon. So mas dako gid nga thankful ko nga nga na nga naka nga nag-abot ni sa kabuhi ko. Thank you, Lord. Amo lang na. Thank you guys. Thank you, thank you sa tanan. Amo lang na ang ma-share ko sa inyo nga try nyo man, try nyo man nga magpa maghimakas dire sa hindi lang magkaano magdula sang pag-asa. Uh, hindi lang magdula sang paglaom. Kung subong imo nga subscriber jutay pa, imo nga viewers jutay pa, himakas lang, upload morning and evening, basi pa lang. Kag dalaan ta gid sang prayer kung mag-upload ta sang mga video. Kay si Lord ya hindi gina magpabaya sa aton, ara gina siya nga magbulig sa aton kung kita nagahimakas lang kag nagapangayo kita sang bulig sa iya. Dapat amo lang gid na, prayer is powerful guys. So why not nga hindi naton pag-itry nga itugyan sa Ginoo? Why not nga hindi kita magsalig sa iya? Kag samtang nagapangamuyo kita, updan ta gid sang paghimakas, hindi sila nga mangayo lang ta nga mangayo sa iya, hindi ta maghimakas. Kay nga ara sa aton ang paghimakas kay si Lord ya mabulig lang na. So kag advice ko man sa inyo, uh, himo lang ta sang maayo nga butang kay ang Ginoo ara gid na sa aton. Thank you for watching guys. God bless. Thank you, thank you. Madamo salamat sa inyo. God bless. Thank you guys. God bless.